Lola Madj, pasensya na po kayo kung sa inyo ko iniwan tong kambal, ha.
Ah, yes.
Huwag po kayo mag-alala. Naghahanap na po ako ng yaya nila.
Don't worry, wala yan. Diva is here to look after them, iho.
Yeah, that's right. Tsaka, Yuan, I wanna thank you kasi tinupad mo yung isa sa mga malaking pangarap ko sa buhay.
Hoy, ano bang pangarap yan? Di ko yan alam.
Lola Madj, ang maging isang ina sa mga bata. Ano ka ba? Parang kang
Tigil ka.
Pero uuwi po kami kaagad ha. Pag na-make sure na namin okay yung bar.
Don't worry. Take your time. Stay there as long as you want. Basta kami nandito sa baby, okay?
Right.
Baby, baby. Cute. Rico, rico.
Lola?
Lola Madj.
Lola. Lola.
Parang
La, baka tumataas na naman yung BP niyo.
nahilo ako.
Baka kailangan niyo na po magpahinga.
Please.
Yuan, pasensya ka na ha. As much as I wanna be mother to your twins, you know, I need to take care of Lola Madj. Sorry, next time, bawi ako.
Okay lang yun.
Tol, pasensya na. Sumama yung pakiramdam ni Lola Madj eh.
So, anong gagawin natin?
Thank you.
Sigurado ka, La? Okay ka lang?
I'm fine. Narinig mo naman yung sinabi ng doktor, di ba? Medyo tumaas lang daw ang aking BP. Ganito lang naman ako kapag ako'y nagiging emotional. Kasi kanina nung nakita ko yung mga bata, bigla akong naalala yung aking mga anak. Tingin ko ba parang wala na nagmamahal sa akin.
La, hindi naman ho siguro. Baka busy lang po sila.
Tama si Andoy, Lola. Alam mo, huwag ka nang masad. Nandito naman kami ni Andoy. Alam mo yun? So, huwag ka na malungkot. Tsaka hindi naman ka namin iiwan. Nandito lang kami forever para sa'yo. Alam mo na mahal na mahal kita. Kahit 10 lalaki pa lumapit sa akin, Lola, hindi kita pagpapalit because I love you so much.
Talaga?
Yes, Lola.
Sayang, meron pa naman, Bay. Kanina naghanap sa'yo.
Ano? Saan, La? Sino? Si Kaloy?
Lola, ba't di mo sinabi sa akin? Bad trip naman.
Ako may hinihintay si Kaloy eh!
Lola Madj, kumusta?
Medyo ayos na yung pakiramdam ni Lola. Pasensya na kayo ha. Hindi niya pa talaga kayang mag-alaga ng bata ngayon. Asan pala yung kambal?
Buti na lang napatulog ko na yung dalawang bata.
After all these efforts, you better be sure na anak mo talaga sila.
Pasensya na kayo ah. Pati kayo nadamay sa problema ko.
Wala yun, tol. Ikaw pa ba?
Oo nga, what are friends for? Ang tanong, ano nang gagawin natin?
Kailangan kong hanapin si Nikki.
Oh, so paano yung mga babies? I can't take care of them because may date kami ni Willie.
Yes, and may kailangan kong ayusin sa bar.
Ako rin. Madami akong dapat asikasuhin sa bar eh.
So paano? Pupunta tayo lahat sa bar with the babies?
Ah, Molly, pasuyo naman. Pwedeng ikaw na yung bahala sa mga cake sa loob. May kilala akong puntahan, Teka, sila Ethan ba?
No problema. Ako na bahala.
Nasaan? Parang hindi ko sila nakita.
Ah, di ko alam saan sila nagpunta eh.
Opo.
Guys, guys, guys.
Okay, Paolo.
Did you see the new place? They're opening dito lang sa katapat. They're opening soon.
Yeah. Bakit? Should we be concerned? Kailangan ba tayong umisip ng bagong gimmick for the bar?
Actually, gusto ko nga kausapin si Yuan. Kaso sa daming nangyayari, nakalimutan ko na.
I don't think we should be concerned. Meron tayong loyal customers, di ba?
Tol, anong pinag-usapan niyo?
Kamusta si Lola Madj?
Okay naman. Nagpapahinga na.
Nagkasakit si Lola Madj?
Hindi, nahilo lang.
Ah, okay.
Okay lang ba na nandito ang mga babies?
Oo nga. Kaya niyo ba talagang alagaan tong mga to?